Ito, isang motor na naman mga boss. Honda Beat, pinagawa sa Ramon ulit. Malapit sa may palengke. Tatlong beses nilinisan yung throttle body, ganun pa rin. Ito yung may-ari mga boss. Kyle! Yung paramita matang Kyle.
Oy, huwag ka nang sasabihin.
Oh, secret daw mga boss.
Kaya mo na na makita.
Eh, mga boss, ginagawa na. Oh, dinadiagnosis pa mga boss. Hindi kita, malabo yung cellphone.
Vlogger.
Eh, mga boss, nilinisan namin yung throttle body nito. Di, di ko na na-videoan mga boss. Dito namin nilinisan oh. Oh, dito. Ayan. Tapos yung ilaw daw mga boss, ayaw gumana kanina. Hindi na kami magda-drop name mga boss. Oh, okay na.
Oh, kilala niyo yung shop niyo.
Kilala namin yung shop nyo. Ayan. Pag ganon. Ayun lang mga boss, yung gawa nating motor ngayon, dalawang motor, nagre-reklamo.